Ang kukulit ng mga kasama ko dito sa tabi ko. Ayan, si Yazi, umakyat na sa upuan. You will go, <laughs> you will fall down. Say hi, guys!
Hi guys!
Hello, everyone!
Hello! Hello guys!
We miss you. Okay, you go, you get down na.
Ding galing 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 galing.
Ayan. Yan ang introduction ko. Yan ang dahilan kung bakit madalang ako mag-vlog. Pasensya na kayo guys at makukulit yung mga bata. Sobrang flood. I mean, sobrang daming tubig sa kalsada everywhere. Kasi kahapon guys, ng madaling araw, nag-start ang ulan, thunderstorm, lightning, uh, super. As in, pero hindi ka makatulog kasi nga sobrang lakas ng kulog at kidlat. Yung mga ganong senaryo, parang Pinas lang. Ano, parang Pinas lang. Dito sa U A E, pag umulan lang kasi ng kahit saglit lang, kahit isang oras lang yung duration ng ulan, basta sobrang lakas, asahan mo yan na maraming mababaha. Hindi naman uh, all over U A E, pero mostly sa mga uh, daanan, wala kasing mga drainage dito na aagusan, kaya mabilis maipon yung tubig. Kaya naman talagang nagbabaha yung mga kalsada. Kasi alam nyo ba na madalang kasi ang ulan dito sa Middle East. Alam nyo naman last year yata, meron akong vlog last time. It was December, yung malakas din ang ulan na sobrang baha dun sa old house namin. Na, nalala nyo yon? Meron akong vlog yan, two thousand twenty twenty-two, I think twenty twenty-two December yon, nung nagbaha din dito. Pero sabi nila sa news, eto daw yung pinaka, pinakamalakas na ulan at pinakamadaming naapektuhan na flood dito sa U A E this time. Kasi maraming nasirang mga tawag dito, um, tawag dito, basta maraming nasira dito na kalsada, uh, mga stall na apektuhan, yung mga malls nagsara. And also, alam nyo ba na itong, uh, yung train, uh, metro station sa Dubai, ayan, makita nyo dyan, binaha. Umulan din pala guys. Last time, last month, umulan siya ng hailstorm sa Al Ain. Nag-start yan, hailstorm, maraming nasirang mga sasakyan sa Al Ain. And this time, umulan din ng, ano, ng hailstorm dun sa work ni Mister Dito, hindi ko nakita yung hailstorm, pero pagpasok ni Mister ng kinabukasan nung malakas ng ulan kahapon, ng madaling araw, ang lakas doon ng ulan na, ano, ang daming hailstorm. So, makikita nyo dito banda, sobrang daming, uh, tawag dito, area na naapektuhan yung mga install under the building. Ayan, nabaha yan mga yan, yung mga groceries, ganyan. Hindi mo siya madadaanan. Kaya naman, kahapon, uh, nahirapan akong tumawag, kumontak sa mga hotline ng mga pinag-orderan, mga deliveries, lalong-lalo na yung mga Pizza Hut, ganyan. Delivery, walang pizza delivery. Cancel lahat ng delivery, kahit saan ka mag-order, canceled. Yes. Today, um, distance learning sila, Yamur, ayan. Dito sila sa bahay, online class sila.
Lalabas kami. Supposedly kahapon kami lalabas kaso sobrang lakas ng ulan nga kahapon. Kaya nag-decide ako na hindi lumabas kasi wala din si Mister dito sa bahay at si Mister ay pumasok ng work. Nasa duty ngayon si Mister. Pupunta nga pala kasi kami ng ospital. Alam niyo baka nung starting uh, Eid, first day of Eid, hindi namin na-enjoy yung uh, holiday season kasi diba three days yung Eid plus two days off na ano holiday. So hindi namin na-enjoy yung holiday kasi ang dami naming plans and also magkikita dapat kami nung last Friday nila ano nila Ate Fatum, ang yung mga friends ko, and in-schedule namin yung Saturday na outing namin. Kaso guys, nag-cancel ako gawa ng yung nangyari kay Yasi. To makikita nyo dito. Since Saturday, nag-start siyang magkate ng Friday afternoon. Ayan, ito, sobrang liit lang yung ano, pantal niya dito. And then, kinamot niya ng kinamot. And after that, dahil akala ko may kumagat lang sa kanya or something na makate. Normally naman pag may makati sa kanya, nilalagyan ko ng Tiger Balm or Katinko. But that time, nung nilagyan ko ng Katinko, mainit yung Katinko. Ay, hindi, hindi siya Katinko. Um, Tiger Balm. Nung nilagyan ko ng Tiger Balm yung kanyang pantal, dahil sa sobrang mainit yung Tiger Balm eh. So, kinamot niya ng kinamot, siguro mas lalong na-irritate yung skin niya. So, kinamot niya ng kinamot all over dito sa kanyang leeg. Namula na. Mga after thirty minutes yon, punong-puno na dito yung pula niya at hindi niya na makontain yung kate. Sobra siyang, sobra siyang nangangate at umiiyak na. So, nag-decide ako na ipa-check up na siya kasi nga nag-iiyak na siya. So, dinala namin siya sa emergency. And that time is uh, holiday na yon. Friday yun eh, ng hapon, holiday na. Then, uh, mag-ano na siya, um, Eid. First day of Eid. So, ang nangyari, after first day of Eid, dinala namin siya sa emergency. Ayun, pinaturukan na namin siya ng, uh, tawag dito, ng gamot na pang anti, ano, histamine para sa kanyang kate-kate. So, ayan, nung time na yon, dito pa lang, upper pa lang yung, yung mga pantal niya. Then, nag-subside siya, kinagabihan, nakatulog siya ng maganda, nakatulog siya ng straight. But then, kinabukasan, umiiyak siya ng madaling ar ng umaga, ng, ng tanghali yon kasi nag-start na naman, nag-burst out yung mga pantal niya, yung mga kati niya sa katawan na sobrang dami. As in, dito na sa breast niya, sa likod, ayan na, sobrang dami. Meron na kaming uh, gamot, meron na akong antihistamine syrup, at saka meron na din yung calamine lotion na nilalagay. Hindi pa rin siya, hindi kaya, hindi kaya nung gamot tsaka nung lotion na pangkato. Sabi ko kay Mister, dahil sobrang dumami siya ng biglaan dito sa katawan niya, dinala ko ulit siya sa um, hospital. So ayun, ininjectan nila ng dalawa na namang dose ng pangkate.
Then, overnight nun, sobrang lumala, ng, mas lalong lumala after nang ininjekan siya ng gamot ng pangkate, mas lalong lumala yung kanyang allergy. Alam nyo guys, ang nangyari, buong katawan na as in, makikita nyo dyan, ultimo legs, sa kanyang paa, talampakan, namumula, yung mga daliri niya namumula, as in, sobrang red na yung katawan niya. Ang dami, as in, sobrang iyak siya, hindi, hindi natulog si Mister ng buong magdamag. As in guys, um, kasi sinabayan pa ni Yamor mag-ubo ng madaling araw, umuubo siya. So, ako'y ala, tulog ako ng bandang four A M na. Tapos si Mister hindi talaga siya natulog kasi mayat maya umiiyak si Yasi sa kate. So, sa, ano, salitan kaming nirarab yung skin niya, yung ginaganon lang namin para lang mais yung pain. Kasi pag kinamot niya, nagsusugat. Kasi nga, mas madiin yung pagkamot niya. So, hindi siya makatulog ng relax. The next day, bumalik ulit kami. <laughs> Yung off ni Mister na six days, four days noon, every day kami pumupunta ng hospital. Kasi nung tatlong, yung pangatlong araw na nag-burst out yung kanyang allergy, sinabihan na kami na i-admit namin. Kailangan namin i-admit si Yasi for, ano, for tawag dito, for observation. Tawag pala nila sa allergy na to ay urticaria. Sabi ng uh, family doctor namin, kailangan natin kuhanan ng blood test para makita yung kanyang, um, tawag dito, makita yung kung may infection siya sa dugo. Ayun nga, hindi nagkamali yung doktor, mataas yung infection rate niya. So, anim na araw na ngayon and two days na siyang okay. And totally yung pantal niya ngayon ay wala na. Hindi mo na siya makikita, hindi mo na ma makikita yung mga pantal niya dati. So, babalik kami. Yun nga, dapat kahapon ako pupunta, kaso maulan. So, babalik kami ngayon ng hospital para sa kanyang blood test ulit. So, sana maging normal na yung ano niya, no, yung blood uh, count niya. Kasi nung last time, sobrang mataas yung ano, yung infection rate niya. Today, lalabas na kami at magpapa blood test. Actually, ayaw niyang lumabas ngayon kasi ayaw niya na magpakuha ng dugo. Tutusukan na naman daw siya. But anyway, kailangan natin yun para ma-secure natin na all is well, no? Magaling na talaga siya. Say hi to my vlog. Uy! Bye-bye! Say hi! Yan, masyadong mahangin. Nag-aantay kami ngayon ng taxi. Kaso lang, parang wala kaming masakyang taxi ngayon ah. Walang dumadaan, no? Clear. So, magantay tayo ng taxi. Maghanap tayo ng taxi. Sana may makuha kaming taxi. Ayan, may nakita kaming taxi. Get inside. Go.
Like
Yeah, see. Ah, relax, baby. Huh? What? What's wrong? You're not relaxing? Don't be afraid, right? Where you are? Where are you? Hmm? Ah, brave boy. Look, look, look. So, ayan guys, tapos na kami. Strong naman yung baby ko. Umiyak lang siya while, ano, tinutusok. So, maghanap na ulit kami ng, maghanap kami ng, ano, ng taxi. Magta-taxi ulit kami. Diretso na kami ng Carrefour sa mall. At gusto nilang mag-trampoline. Nag-aantay kami ngayon ng taxi. Dalawang taxi na yung dumaan. Tinanggihan kami kasi sabi ko Al Murad Mall. Sarap kasi ng Murad Mall ay sobrang baha. Binabaha yung ano yung daanan doon. So ayaw kaming dalhin kasi daw flood daw, flood. Tinanggihan namin dalawang taxi. So far. Ah, paano kaya to? Sabihin ko na lang City Tower para gusto nila kaming ihatid. Ah,
A few minutes later.
Hi guys! So ayan, nandito na, ka, nandito na kami sa mall. Um, dalawang oras yung kinuha ng mga bata para maglaro sa trampoline kasi nandyan yung friends nila na dalawa. So ngayon, nag-order ako nito. Ayan. Ako dito sa Papa John. So, habang hinahantay ko yung order ko, sakto matatapos na yung time nila pag natapos yung order ko. Na nahirapan kami maghanap ng taxi. Mga tatlong taxi yung huminto pero hindi kami sinakay. Gawa ng iniiwasan nila yung may mga route silang iniiwasan, mga way na iniwasan.
Nandito na yung order natin.
So,
Uh, tawag dito. Ayan na. Ito na yung pizza. Pizza lang talaga yung in-order ko. Tinawag ko na rin yung mga bata. Pero, tawag dito, uh, pinasend ko sila sa C R. Asan si Yasi? Pinasend ko, pinasend ko sila sa toilet para hugasan yung kamay bago kumain. Ah, andito na sila.
Gotcha.
Say hi!
Second.
Say hi!
Hi. Hello.
Say hi!
Touch her and then you will win. Touch her and then you will win. Touch her and then you will win. No, I was first.
Open already this one. Huh?
E, E, E.
Yum. How are you there eating? Hey, how many pizza now did you eat? Two? Two? That is the third one?
Mm-hmm. No, that's his second.
Oh my God. Huh? No, that's the third one. Look. He is a pizza monster. This is the third one.
I'm taking the last one. It's hot.
It's hot?
<laughs> No, he took all of them. We only ate one.
There is one more. It's okay. There is one more. Don't worry. There is one more. I buy two pizza. One? Yasi can eat one full. You can eat one full pizza?
Yeah.
<laughs> Oh my goodness.
So after namin kumain, humirit pa nga tong mga bata na mag-bumper car daw sila. So ayan, enjoy enjoy lang ang mga bagets. So hanggang dito na lang ating vlog for today's video. Thank you for watching, guys. Stay safe. Bye! Please don't forget to like and subscribe.